Kalas, yung labasan dito, pahirapan ba? Akyat ng bababa ng pilot ladder, tapos akyat doon sa hagdanan doon sa baba. Yan, oh. Yan yung mga matagal na hindi nakalabas. <laughs> Kahit mahirap yung akyatan, labas pa rin. <laughs> Ganun talaga buhay seaman, mga kalas, oh. Ha? Diba? Mga kalas, oh, ganun talaga buhay seaman, mga kalas. Bihira lang kasi makalabas ba?
Ganti yan.
Kaya pag may pagkakataon makalabas, tapos wala ka rin kaming operasyon bukas pa. Kaya may oras na makalabas. Kaya ngayon, yung mga kasama ko, lalabas sila ngayon kasi walang operasyon, kaya may panahon na makalabas sila. Yun, oh. Kita mo naman yung labasan, mga kalas, oh. Yung hagdanan, mga kalas, oh. Galing dito, bababa, galing sa barko. Yan yung kasama ko, si Ilik yan. Labas si Ilik. Tapos, daan dyan. Akyat doon, oh. Tapos, dadaan pa dyan, oh. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Tingnan mo yan, gaano ka, ano yan?
Sir!
Oh.
Huwag kang inom ng layo malala.
<laughs> Oh. Kaya, mahirap talaga yan pag lasing. Ah, disgrasya talaga, oh. <laughs> Pagdating sa barko, hindi na, maano na. May masmasa na. Oh. Kaya, ganun talaga, mga kalas. Buhay seaman, mga kalas, di ba? Kaya ako, hindi man ako makalabas, kay duty ko man. Kaya hanggang tingin na lang ako sa kanila. Wala man tayong magawa niyan. Kaya natapat sa duty, mga kalas, eh. Kaya, bawi na lang ako sa sunod. Yan, oh. Eh, umuulan pa, oh. <laughs> Umuulan pa. Biruin mo yan, umuulan pa. <laughs> Ano? Grabe. Biruin mo yan, oh. Yan yung daanan, mga kalas, yan yung conveyor na mag-ano sa amin, magkarga sa amin bukas, yan, oh. Yan na rin ginawa naming ano, daanan papunta doon sa shore kasi kaya malayo.
Lumakas pa ng ulan.
Ha?
Lumakas pa ng ulan.
Nakalagbok na yun, Det, yung ulan, ay yung ano.
Lumabas? Okay pa?
Nakalagbok na, binalagbok na yung shipment.
Lumabas?
Yung Ulan ba, ulan?
Ah, ulan?
Alas 6. Ano? Sabi mo yan, oh. Ang layo yan. Simula sa barko, pababa, tapos aakyat doon, oh. Sus, tapos dadaan pa doon, oh. Sabi mo, yung sundaanan pa naman doon, oh. Oh. Oh, layo, oh. Lalakarin pa papuntang ano, highway. Grabe, ano.
Oh. Oh. Kaya lumabas sila, mga kalas, kasi wala kaming operasyon ngayon kasi umuulan. Bukas pa daw alas 8 ng umaga. Kaya may oras yung tropa namin na maka shore leave. Eh ako, duty man ako. Wala akong oras mag shore leave kasi naka-duty, mag-ano pa, magtibalas pa kami ngayon. Kaya pasensya na. Hanggang tingin lang muna ako. Dito lang muna ako sa barko ngayon. Ako yung gwardiya. So sige mga kalas, maraming salamat sa aking mga subscriber, followers dyan, mga viewers, sa aking nanonood sa aking video. Maraming salamat sa inyong lahat. So mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat.